Ito naman yung papuntang Catbalogan, Calbayog. Biniyayaan ako ni Lord ng pambili ng TV kasi nagre-request sila ng TV para sa mga mag-aaral nila. Welcome to Barangay Aguinaldo. Malayo pa pala.
Tapos pag-abot dito, malakaw pa kita dito.
Tama daw.
Para pa sa Miriam, di ba?
Lalakarin pa papuntang Emilio Aguinaldo, tatawid pa sa ilog. Ito yung dala nating TV para sa kanila. 27 inches lang <laughs> yan. Yun lang ang na-provide ko sa awa ng Diyos. Ito yung tawiran ng papuntang Emilio Aguinaldo Elementary School. Eh, Tabaw daw ang pangalan nito. Tagbaw? Tabaw? Tagbaw? Anong ngalan? Tagbaw?
Tabaw.
Tabaw. Tabaw pala pangalan nito. Tabaw. Ayun, so tatawirin natin. Ganda. May bayad?
Wala gad.
Aw, wala. Libre pala.
Bali, diri la gad kami kay an amo, amo kay ila.
Harayo pa?
Malakaw pa kita ito, ito man, oh, waiting sitas mada. Kay manintini yaon.
Oh.
Kay manintini yaon.
Pag nagbabaha,
Pag nagbabaha?
Natatanggal ini.
Oo, itatanggal ini.
Pag nagbabaha, tinatanggal to.
Oo, ito, dako gud na tubig. Ah. Malakwas ugad adto.
Ikaw ang nagbabantay nito?
Diri.
Hindi. Aw, aw, tatawid din pala siya.
<laughs> Dito dari, ako lang, oy, sabay kami.
Ah, sasabay lang. Ang bigat ko, biglang lumubog yung tabaw na to. Yay.
Yeah.
<laughs> Para makatawid tayo sa river. Ayun, merong string siya na nylon. Galing. Ganda. Oh, ganda pala eh. Oh, galing tayo dyan. Tapos tayo ay may tabaw. Made out of long bamboos. Oh, ganda palang idea to ah.
Boy na kay para kumuan.
Ah, wala.
Oo.
Ah, ikaw ah.
Kay makuri nga na magkuan.
Ah, buhian lang, buhian lang kuno. Hayaan mo lang, hayaan mo lang. Yeah. Galing pala eh. Bakit hindi ito naisipan ng iba, no?
Pagtulay?
Oh, ito, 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 ito. Kaya ang iba nag-aano pa, nagbabangka. Ito, dali lang pala eh, oh. Mayroon ka lang makapal na ano.
Oh, tapos, ang ganyan siya. Tapos, iyan, ayan, hilain, oh.
Hihilahin.
Nakaganyan sa dulo dyan. Ayun, hihilain mo lang. Tapos hindi man siya masaseparate kasi nakaano siya doon. Ang galing naman. So may pulley dito, nakapulley siya. Ayun, ang pulley. Oh, galing idea. Oh. Oh, ito na kami. Nakarating na kami sa kabila. Nakarating na kami sa kabila. Ang ganda. Ah, <laughs> salamat. Nag-enjoy ako. <laughs> Thank you so much sa pagdala mo sa amin. Maraming salamat. Ah, pag may tumawid, hihilain ito.
Wala pa tayo. Inihila lang ito. Oh, ito, ito.
Ah, ito.
Oo, hilahin lang.
Pag hinila niya doon, ito naman nandoon na.
Nandun na siya, ito na. Oo.
Oh, ang galing ng idea nila. May pulley lang siya. Oh, nakapulley siya dito. Galing ng idea niya, ah. Ayan, makakuha tayo ng magandang idea nito. Yung nagdadala nung tabaw. Punta doon, mahaba. Ang galing. Ang ingay ng langaw.
Hindi dito. Dito, parang langaw ito, kahit maingay ito.
Oh, ang dami. Ano to? Ang daming ano, insekto. Maglalakad pa tayo papunta sa Emilio Aguinaldo Elementary School. Gulatin natin yung mga mag-aaral.
Ano ito adi pa, kaya man akililagaw kanina.
Kay ang layo ng lugar nyo. Paano kayo kakain dito? Galing saan yung ano nyo? Supply nyo ng pagkain? Saan galing?
Sa, pang halimbawa, sa bukid, naghahanap.
Ngay umaga, mag-aalmusal kayo, anong kakainin nyo? Ito mga bata, anong kakainin sa... Upay. Pahinga aga. Pahinga aga. Catarman Aguinaldo Elementary School, Catarman.
Ada na principal?
Ito na.
Number 7. Which unit of measurement, which unit of measure you are going to use In measuring your short distance. Ano ko na natin gagamiton? Short distance like this.
Nakarating na tayo sa kanilang elementary school at dito natin ibibigay yung TV na request nila. Pasensya na dahil yun lang aking na kayanan. <laughs>
Ma'am, dako na yung nabulig, ma'am. Malaking tulong na to sa amin.
Oo. I-try natin kasi baka naman.
Kahapon pa yata.
Oh, pag brown out talaga, wala kayo. Ito ang kanilang principal, si Ma'am Mijares. Yun. Hi, good morning! How are you, children? How are you? Kumusta kam? Kumusta kam? Uy, kalimpyo sa kanra. Ang linis ng kanilang room. Good morning! <laughs> Color. What color is this? Red. Red. Yun ang ating kanta about different colors. Okay? Okay ba sa inyo? Okay, sige. Kakanta tayo. Gusto niyo mag-join?
O, tara, sali kayo.
Ay, hindi.
Ay.
Sali kayo, dali.
Tara na rin dyan.
Para alam niyo yung kanta, dali.
Joanne, Jerome, dali, dali.
No, you don't like to do it. You don't like to learn a new song? This is an exciting song. Sige, kami na lang. Okay. Action song din to, ah. Action, may action. Okay. Red. Ang paa din ganon. Okay, ready, go. Red and yellow and pink and green, purple and orange and blue. I can hear a rainbow, hear a rainbow, hear a rainbow too. Listen with your heart, listen with your ears, see everything you see. I can hear a rainbow, sing a rainbow, sing along with me. Okay ba? Okay!
Yay!
Kindergarten room.
Tapos, babalik.
Ganon.
1, 2, 3.
Thank you so much, Ma'am Tessa. Welcome! May susunod pa yan.
Okay na.
Bye-bye! Bye-bye!
<laughs> Bye-bye daw! Anong sabihin nyo?
Okay na. <laughs> Na tayo, uwi na tayo. Nakapagbigay na tayo ng TV sa Aguinaldo Elementary School. Sasalubong, oh. Maano yung current niya. Naku, delikado ito rito, oh. Buti nga na ano nila to. Na imbento. Naisip nila ito. Maganda.